Magandang araw po sa inyong lahat dyan. At maraming salamat po sa mga viewers natin dyan na nanonood ngayon. And again, this is Danz Collection. So, share ko lang po mga kakrop, mga kakoleksyon dito po sa mga non-magnetic one piso coins na aking nakakolekta. Matagal na po sa atin to at naghahanap po, naghahanap po kasi ako ng mga non-magnetic one piso coins na good quality pa ang kondisyon. Yun po yung mga uncirculated coins na mga bago pa na one piso. Bali, wala pa tayong hawak noon ng ganitong klaseng barya, yung mga uncirculated. So, libo-libo na nga po yung mga ipinal ko na barya na coins. Subalit wala pa rin po tayong makita na mga uncirculated o yung mga bago nito. Kaya hanggang ngayon ay patuloy pa natin na hinahanap yung mga ganitong klaseng barya. At isa nga rin po ito sa mga binibili ko, yung mga good quality pa na mga non-magnetic one piso. Meron po tayong mga nakolekta na mga non-magnetic one piso, iba-iba nga lang po yung mga kondisyon nito. So ito po yung mga pudpud na, yung mga gastado na. Ibig sabihin mga common coins na lang po ito, mga koleksyon. So face value lang po ang mga ito. Piso lang po yung halaga nito. So ito po yung mga napaka-common lang po ito. Mga ganitong kondisyon po ng barya sa non-magnetic. So makikita nga ninyo, so ganyan po yung mga itsura po, yung mga umiikot ngayon sa sirkulasyon, mga ganitong mga one piso, mga non-magnetic coins. So isang <clears throat> ang dami po natin nakolekta, oh. So isa lang po yung kondisyon niya. Ayan po. So hindi na maganda. Meron po tayong nakolekta na <clears throat> excuse me, na non-magnetic coins, mga uh, nasa very fine condition, ah, nasa fine condition pa. Ito po. So yan. Maganda po yung mga kondisyon nito. Nasa Very fine condition pa yata ang mga condition nito kung tawagin. Ayan po, kung makikita nyo. Ayan. Pero ito po yung mga common coins pa rin mga kakoleksyon. Mga ito. So, hindi pa rin po ito pasok dun po sa mga hinahanap, hinahanap natin na mga barya. So, marami din po sa mga viewers natin ang mga nag-aalok nito. Subalit hindi naman po magaganda yung mga kondisyon ng mga ipinapakita nila sa atin na mga barya. So, yung iba po ay nililinis ang barya para kumintab. So, lalo pong bumababa ang value nito o nawawala ang value niyan kung nililinis po ninyo yung mga barya, yung mga ganito. So, alam po yan ng mga coin collector, yung mga nilinis po ng mga barya. So, hindi po nila binibili yan. At katulad lang din po ng hawak natin, yung mga ipinapakita nila, ito po yung mga common coins lang na piso, na piso lang din po ang halaga. So, ito pang, ito yung mga common coins po, mga kakoleksyon. So, para po sa mga hindi pa nakakaalam, may dalawang serye po ang B S P one piso na ginagamit natin ngayon. Ito po yung year nineteen ninety-five hanggang year two thousand three na non-magnetic coins. Ito po ang mga nakikita nyo ngayon. Yan po yung mga non-magnetic. At ang isang serye po ng non-magnetic ay mula year two thousand three hanggang year twenty seventeen. So yun naman po yung mga namamagnet katulad nito. So kung meron ka mga ganitong uncirculated coins na one piso ay magpakita lang po ng larawan ng inyong barya sa aking F B page. So ito pong mga hinahanap natin ng mga one piso ay hindi po madaling makita o mahanap sa sirkulasyon ngayon. Itong mga uncirculated coins na non-magnetic coins na one piso. May nakikita po tayo nito sa mga coin collector, so hindi naman nila ipagbibili yon. Ipagbili man nila yon, yung hawak nila ay mahal na po. So nagbabaka sakali lang po tayo na baka isa ka sa mga nakapagtabi nito ay pwede ko mong bilhin sa iyo yan sa halagang five hundred pesos ang isa. So dapat yung bago po ang kondisyon ng barya.
At i-share ko na rin po sa inyo yung isang klase po ng non-magnetic na one piso na pwedeng bilhin sa halagang twelve thousand. May isang kolektor nga po na nakabili nito at ito nga po yung year nineteen ninety-nine na one piso na non-magnetic coins. Subalit ito po ay namamagnet. Kaya po ito binili sa halagang twelve thousand. Yan po. So napaka-rare po nito, bihira po itong makita. So ito po yung error na tumama po dito sa one piso na pwedeng magkaroon po ng napakataas na halaga. At meron nga po tayong sample dito ng normal coins na non-magnetic coins na talagang hindi po siya namamagnet. Ayan. So hindi po yan na magnet. So ito po yung common coins mga kakoleksyon. At ang nakikita nyo ngayon, ito po yung rare na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana'y nakapagbigay po ko sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa barya. Maraming salamat po ulit.